Tampok sa ating balitang sports, pasok na sa finals ang Gilas Pilipinas matapos ang clutch game na nangyari kontra sa China sa score na 77-76. Never say die! Yan ang sigaw ni Justin Brownlee matapos ang crucial points na kanyang nagawa sa laban. Para sa mga aksyong balita sa mundo ng sports, narito si Jasmine Canono.
Ito na ang aksyon para sa Balitang Sports. #OnToTheFinals. Sa kabila ng puno ng mga veteranong manlalaro mula sa China sa Asian Games, napagtagumpayan ng Gilas Pilipinas ang kanilang laban kontra sa China at muling tutuloy para makuha naman ang gold medal sa Final Games ng Men's Basketball 2023. Sa gitna ng mainit na kaguluhan sa Hangzhou Olympic Center, si Brownlee ay nagpakita ng galing at nakapagtala ng magkasunod na 3-point shots sa huling 23 segundo. Nalamangan ng China ang Pilipinas ng 20 puntos na magkasunod na quarter, subalit ito ay hindi hinayaan ng Gilas. Nakakuha ng 33 puntos ang paboritong manlalaro na si Brownlee kasama na ang 17 puntos nito sa ikaapat na yugto ng laro. Nakascore naman si Scottie Thompson ng 13 puntos at 8 rebounds, si June Mar Fajardo at CJ Perez na may tig-8 puntos at Kevin Alas na galing sa bench na nakapag-ambag ng kanyang 5 puntos sa huling bahagi ng laban. Ang tagumpay na ito ay nagdala sa Pilipinas sa finals ng Asiad sa unang pagkakataon mula noong 1990. Natapos ang mainit na sagupaan sa pagitan ng China at Pilipinas sa score na 77-76. Makakaharap na sa Biyernes ng Gilas Pilipinas ang Jordan para sa gold medal ng Men's Basketball Tournament 2023. At yan ang mga balitang sports. Ako si Jasmine Canonoy. Balik sa inyo, Alvin and Vanessa.